Magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po ulit si Deo Durano. Ah, komentaryohan lang po natin tong paglabas ngayon ni Risa Hontiveros regarding dun sa witness niya na, na umalis sa kanya at ang sinasabi ni Risa may handler daw itong bago ngayon. Ah, tingnan lang po natin kung sino ba talaga ang nagsasabi ng totoo sa kanilang dalawa. Alam natin eh, hindi aaminin ni Risa ito ang sinasabi nung Rene na witness niya. Pero dapat, para malaman ang buong katotohanan nito, dapat imbitahan ito sa Senado. Lahat ng witness na binanggit lahat ni Rene doon, dapat lumutang na. Para may, ma, mag, masabi po talaga na totoo kung sino yung... Kasi ang dami pong pangalan na binabanggit doon ng Rene. Di ba po, mga kababayan? Ituloy po natin tong ano, kasi mga kababayan, masalimot po ito. Napakaraming tao involved dito. Pera po ng bayan ang ginamit dito. Allegedly, ayon kay Rene, na binayad ni Risa Hontiveros sa kanilang mga witness. Di ba po?
Dancing with the beat with D J Glenn on the mix.
Marcos bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, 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 bangag, Marcos bangag, Marcos bangag.
Big time.
Pakinggan lang natin yung salita nung report ni Risa Hontiveros sa U N T V, mga kababayan. At salita ni Rene. Kailangan po natin talagang himay-himayin ito. Tuloy po natin sila.
Binayaran po ako ni Sen Risa Hontiveros para mag-testify laban kay P R R D, V P Sara at kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Lahat ng sinabi ko at makasama ko doon na nag-witness sa Senado ay ginawa lamang ni Sen Risa upang papagsakin si Pastor at ang buong kingdom at kunin ang kanilang mga ari-arian. Ngayon po ay hinahanap at tinatakot ako ni Sen Risa.
Binayaran at gawa-gawa lang ang mga sinabi sa pagdinig
Ayan po, malinaw na sinasabi ni Rene ngayon na binayaran siya ni Madam Risa Hontiveros. So ituloy lang po natin yung hearing nila. Yung hearing nila dati nung February nineteen, twenty twenty-four.
ng Senado laban sa mag-amang Rodrigo at Sara Duterte maging kay Apollo Quiboloy. Ito ang pahayag ni Michael Maurilio na nagpakilalang alias Rene nang tumistigo ito sa pagdinig ng Senado noong February twenty twenty-four. Kaugnay ito ng investigasyon sa mga umano'y pang-aabuso ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C leader na si Quiboloy. Bunsod nito, ipinresinta ni Senador Risa Hontiveros ang palitan ng email sa pagitan ng kanyang opisina at ni Michael Maurilio.
Ayon kay Senador Hontiveros, si Maurilio ang nauna at paulit-ulit na nagpadala ng mensahe sa kanila simula noong December twenty twenty-three na nagnanais na magsalita laban sa religious leader.
Sabi,
Mga kababayan, sinabi rin po ni Rene yan na mayroong email silang palitan. Ang hindi natin alam, baka mamaya iniba na itong email na ito. Kasi pwede po tayong gumawa ng email na pangalan po mismo ng tao. At kung may picture sila, pwede po nilang i-upload yung picture na yon at nagiging email na niya. Di ba po? Malakas ang ano, nasa gobyerno ito. Ito si Madam Risa, yung sinas, bakit ngayon lang siya nagsasalita ng ganyan? Kailan ba na, lumabas si Rene? Di ba po? Halos da, magdadalawang linggo na po yatang lumabas si Rene. Kung ano yung sinasabi ni Rene nung lumabas siya, yun din ang sinasabi ni Madam Risa. Ngayon, siyempre i-deny ito ni Madam Risa. Di ba po? Samantala, yung sinabi ni Rene nung unang lumabas siya, detalyado po yung sinabi ng Rene. Babalikan po natin tong salaysay ni Rene at pakinggan muna natin to si Madam Risa, mga kababayan.
sabi niya, quote, "Dati rin po akong worker ni Pastor Quiboloy. Tumiwalag dahil sa pang-aabuso at pananakit. Ngayon lang nagkaroon ng
Sinabi din po ni Rene yan na dati siyang tauhan ni Pastor Quiboloy doon sa Kingdom, pero hindi sa mismo doon sa ano, nasa Glory Mountain sila. Kasi magkakaiba po daw yan, yung lugar na yan na doon pinaglalagyan ng kanilang simbahan at yung Glory Mountain. Iba po yan. Tuloy lang po natin si Madam Risa, mga kababayan.
ng lakas ng loob dahil na rin sa takot. Baka ipapatay ako," close quote. Taliwas yan sa sinasabi niyang nakumbinsi daw siya na tumestigo para mabayaran. Because we take some time to vet emails, nung pakiramdam niya ay hindi siya pinapansin, he messaged us two more times noong December fifteen, twenty twenty-three at January twenty-eight, twenty twenty-four. Nasaan dyan ang pinilit?
Bukod dito, nakasaad din umano ang pangalan ng mga Duterte sa pinakaunang salaysay ni Maurilio na siya mismo ang gumawa at nagbigay sa opisina ni Hontiveros. Si Maurilio rin anya ang unang nanghingi ng pera sa opisina ng senadora taliwas sa bago nitong pahayag na binigyan siya ng isang milyong piso ng mambabatas.
On February seventh, twenty twenty-four, he was the one who asked us for money.
<laughs> Quote, I just want to ask if her office give a financial assistance. I want to buy a new laptop, close quote. Malinaw ang sagot namin sa kanya. Our office has a strict policy of not providing financial assistance to potential witness and witnesses.
Dagdag pa ng senador, kung may nagbayad kay alias Rene ay hindi na siya magtataka kung K O J C ang gumawa nito. Ito ay dahil nagsumbong rin si Maurilio na kinukumbinsi at hinaharas siya ng mga kakilalang K O J C member na bawiin ang kanyang pahayag kapalit ng malaking pera, pagtatago sa kanya at pagbibigay ng magaling na abogado.
Michael also claims that I threatened him. Yet, on June twenty-two and twenty-three, twenty twenty-five, just this month, just last week, Michael was the one frantically messaging my staff. Sabi niya, quote, help me, kinidnap ako at tinatakot ako ng kingdom. Dito ako kinulong sa Glory Mountain. Send rescue now.
Sineryoso ni Senador Hontiveros ang mga mensahe ni Maurilio at ipinadala ito sa Philippine National Police sa Davao para sa agarang aksyon. Bagaman aminado si Senador Risa Hontiveros na maaaring biktima lang din si Michael Maurilio, kailangan pa rin anyang managot ito sa mga pagsisinungaling ngayon.
Uh, fina-finalize po namin ang mga kasong ihahain namin simula sa Miyerkules sa N B I, kung sino ang mga tao at grupo na papangalanan ko na doon. And uh, we will give you the final details uh, before we, or on the day uh, that we will file that complaint. At kasunod po niyan, gaya ng nabanggit ko kanina, naghahanda na rin po kami ng mga criminal complaints.
Sa kabila nito, sinabi ni Senador Hontiveros na inaalam pa nila kung sino ang mga nasa likod nito, bagaman itinanggi na rin anya ito ni Attorney Israelito Torreon, ang abogado ni Quiboloy. Asher Cadapan Junior, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.
<clears throat> Alam niyo ito mga kababayan, maraming sinabi si Michael, ah, si Rene, <clears throat> excuse me po, na well, hindi binabanggit ni Madam Risa. Ang sinabi lang ni ni Risa na binaliktad niya na ang sabi ni Rene, tinatakot siya ni Madam Risa. Ngayon, ang sabi ni Hontiveros ngayon, siya yung kinidnap siya.
Nandun daw siya sa Glory Mountain, tinatago. Di ba po? Ngayon, ang marami pang binanggit si Rene doon na hindi sinasabi ni Madam Risa. Paano yung condominium na tinira niya na pag-aari mismo daw ni Risa Hontiveros? Di ba po? Ba't hindi natin imbestigahan yun? Yung staff niya, na nabu- yung pag nag, nasa plenaryo sila eh, yung parang mayroong yatang microphone yung mga hikaw nila. O, di ba? Kasama sa binanggit yun. O. Paano natin gagawin yun, mga kababayan? Marami siyang, dalawa lang ang ina, inaano niya dun. Yung tumawag daw si Michael sa kanya, na tumawag at nag-email daw si Michael sa kanya, nanghingi ng pera, ng pambiling laptop. Wala yun sa sinabi ni Michael doon, mga kababayan. Di ba? Ang inaano natin, ang pinapalabas niya rito, mayroon daw handler ngayon si Michael na iba. Di ba po? Yun ang nakakaano dyan, mga kababayan. Sino yung sinasabi ni Madam Risa ngayon na ano? Mga Duterte na naman. O, unang-una niyan sinabi kay O G C. Di ba po? Eh, unang-una pa lang paglabas nung Rene, kinabukasan, dininay na agad ni Attorney Torreon yun. Kasi sabi nga ni Attorney Torreon, hindi ka namin kailangan yung mga witness na ano, kasi malakas ang kaso namin na mapapawalan sala siya. Kasi lahat ng kaso nila sa Amerika, napawalan sala na, na-dismiss na lahat. Andito na lang sa Pilipinas ang hindi. Di ba po? Paano nga natin gagawin, Madam Risa? Ta- wag mong i-counter yan sa ano, sa N B I. Patawag mo sa Senado. Di ba po? Bakit ayaw mong dalhin sa Senado? Kaya nga sa mga senador, lalo na si Marcoleta, si Bong Go, si Bato, si Robin Padilla, ah, kung sino pa man dyan, si Cayetano, kailangan po nating ipatawag yung witness na yan at yung mga ibang witness ni Risa Hontiveros. Kasi marami na pong witness na nag, eh, lalong-lalo na po si Attorney Topacio. Hinahabon, hinahamon mismo si Risa Hontiveros na idemanda siya ng libel para mailabas niya yung witness niya na binayaran di umano ni Risa Hontiveros. Diba? Allegedly, binayaran umano ni Risa Hontiveros ayon kay Attorney Topacio yan. Diba, mga kababayan?
O di, ayan, Madam Risa, hinahamon ka ni Attorney Topacio na idemanda mo siya ng libel para mailabas niya yung witness niya. Bakit hindi mo sinasagot yan si Attorney Topacio, mga kababayan? Di ba? Hinahamon ka ni Attorney Topacio na idemanda siya ng libel para mailabas niya yung witness niya. Na binagbabayad ka talaga ng witness di umano ayon kay Attorney Topacio. Kasi pangatlo na po daw yan. O, eh, may binabanggit pa si Rene na lahat daw ng kasama niya doon sa kwar, sa condominium, mga witness ni ano, binayaran daw. Kaninong pera? Pera ng bayan. Yan ang nakakatawa, mga kababayan. Witness natin, pera ng bayan ang ginagamit ng witness ni Risa Hontiveros para pabagsakin ang nakakonek sa mga Duterte. Hmm. Anong sabi ni Rene? Bang isama sila Pangulong Duterte, Sara Duterte, Bong Go, De La Rosa, tigi isang milyon, at tigkakalahating milyon ang ibabayad kay Rene. Di ba po? Di umano, ayon kay Rene yan. Yan ang mahirap kasi ang takbuhan ito ni, alam naman natin to si Madam Risa, paawa effect ito. Magaling itong artista. Di ba po, mga kababayan? Sana po, ang sa atin lang, imbitahan nila sa Senado. Di ba po, mga kababayan? Oh, mga kababayan, hanggang dito na lang po ako. Ah, don't forget po to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Deo Durano T V two point zero. Ah, magandang gabi po at magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat. Salamat po.